Pumanaw na ang isa sa mga tinitingalang veteran actor sa industriya ng showbiz na si Ronaldo Valdez at malaking kawalan ang kanyang pagpanaw na talaga namang ikinabigla ng lahat. Ngunit ang labis na ikinababahala ng marami sa kanyang mga tagahanga ay dahil nagmula ang ulat ng kanyang pagkawala sa mga pulis ng Quezon City. Ayon sa ulat ng ABS-CBN, si Ronaldo Valdez o Ronald James Dulaca Gibbs sa tunay na buhay, 76 years old, ay iniulat na pumanaw na nitong araw ng Linggo, December 17, 2023. Ayon sa kumpirmasyon ng Quezon City Police Department, naulila niya ang dalawang anak na sina Janno Gibbs at Melissa Gibbs at kanyang may bahay na si Maria Fe Ilagan Gibbs. Ang kanyang huling proyekto ay ang romantic drama series na Too Good To Be True, kung saan nakasama niya ang dating magkasintahan na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ginampanan niya ang karakter na si Lolo Sir bilang isang mayamang businessman na tinamaan ng sakit na Alzheimer's. Si Ronaldo Valdez ay na-discover ng yumaong King of Comedy na si Dolphy noong kalagitnaan ng 1960s. Siya ay sumikat noong 70s sa mga naging makabuluhang pagganap niya bilang ama. Sa kanyang showbiz career na tumagal ng halos 5 dekada, si Ronaldo Valdez ay isa sa mga popular at pinakamaaasahang aktor ng bansa sa pelikula at sa telebisyon. Ang kanyang versatility ay kitang-kita sa kanyang mga naging pagganap, mapa-comedy man, drama o kahit bilang kontrabida. Ang mga anak niyang sina Janno Gibbs na isa ring aktor, singer at songwriter, at Melissa Gibbs ay pawang mga sumunod sa kanya sa industriya ng showbiz. Hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin idinidisclose ang tunay na dahilan ng kanyang pagkawala. Ang buong industriya ng showbiz ay labis na nagluluksa sa kanyang pagpanaw. Kami po ay nakikiramay sa lahat ng kanyang mga naulila.